Panipi, alamin kung paano makatanggap ng buhay na walang hanggan. Tumanggap ng kapatawaran mula sa Diyos. Mga katanungan patungkol kay Jesus. Tanong: pumunta ba si Jesus sa impyerno sa pagitan ng kanyang kamatayan at muling pagkabuhay? Sagot: ang kaluluwa ba ni Jesus ay pumunta sa impyerno sa pagitan ng kanyang kamatayan at muling pagkabuhay? May malaking kaguluhan hinggil sa katanungang ito. Ang konseptong ito ay nagmula sa Apostles' Creed na nagsasabing siya ay pumanaog sa impyerno. Mayroon ding ilang mga kasulatan na kung saan nakasalalay sa kung papaano ito isinalin sa ibang wika na naglalarawan kay Jesus na pumunta sa impyerno. Sa pag-aaral sa isyong ito, napakahalaga na maunawaan muna kung ano ang itinuturo ng Biblia tungkol sa lugar ng mga namatay. Sa kasulatan sa saling Hebreo, ang salitang ginamit sa paglalarawan sa lugar ng mga namatay ay Sheol. Nangangahulugan ito ng lugar ng mga patay, o lugar ng mga lam isang kaluluwa, espiritu. Ang salitang Griego sa Bagong Tipan na ginamit sa katagang impyerno ay Hades, na tumutukoy din sa lugar ng mga patay. Ang ibang mga kasulatan sa Bagong Tipan ay nagpapakita na ang Sheol, Hades ay isang panandaliang lugar kung saan ang mga kaluluwa ay inilalagak habang naghihintay sa muling pagkabuhay at paghuhukom. Malinaw na inilalarawan ng Aklat ng Pahayag Kapitulo twenty versikulo onse hanggang kinse ang pagkakaiba sa pagitan ng dalawa. Ang impyerno, lawa ng apoy, ay ang permanenteng destinasyon ng mga hindi mananampalataya. Ang Hades naman ay isang panandaliang lugar. Dahil dito, si Jesus ay hindi pumunta sa impyerno, dahil ang impyerno ay isang lugar na darating pa lamang, mangyayari lamang ito matapos ang paghuhukom sa dakilang puting trono, Pahayag Kapitulo twenty versikulo onse hanggang kinse. Ang Sheol, Hades ay isang lugar na may dalawang bahagi, Mateo Kapitulo onse versikulo twenty-three, sixteen eighteen, Lucas Kapitulo ten versikulo kinse, sixteen twenty-three, Mga Gawa Kapitulo two versikulo twenty-seven hanggang thirty-one. Ito ang pansamantalang lugar na pinaglalagakan ng mga ligtas at mga hindi ligtas na namatay bago dumating ang Panginoong Heso Kristo. Ang lugar ng mga ligtas na ay tinatawag na paraiso. Ang mga lugar ng mga ligtas at ng mga hindi ligtas ay pinaghihiwalay ng isang bangin. Bukod sa lahat ng mga bagay na ito, sa pagitan namin at sa iyo ay mayroong malaking bangin. Dahil dito, sila na maghahangad na tumawid mula rito patungo sa iyo ay hindi makakatawid. Maging sila na maghahangad tumawid mula riyan patungo sa amin ay hindi makatatawid, Lucas Kapitulo labing-sais, versikulo twenty-six. Noong si Jesus ay umakyat sa langit, pinuntahan niya ang mga kaluluwa, espiritu ng mga mananampalataya sa paraiso at isinama niya sa sangkalangitan, Efeso Kapitulo four versikulo eight hanggang ten. Ang lugar naman ng mga hindi mananampalataya sa Sheol, Hades ay nanatiling walang pagbabago.
Ang lahat ng mga namatay na hindi mananampalataya ay nanatili doon at naghihintay ng darating na dakilang paghuhukom. Si Jesus ba ay pumunta sa Sheol, Hades? Oo, ito ay ayon sa Efeso Kapitulo four versikulo eight hanggang ten at Unang Pedro Kapitulo three versikulo eighteen hanggang twenty. Ang ilan sa pagkalito sa katuruang ito ay dahilan sa mga awit Kapitulo sixteen versikulo ten hanggang eleven, pagkat di mo tutulutang ang mahal mo ay malagak, sa balon ng mga patay upang doon ay magnas. Ituturo mo ang landas na buhay ang hahantungan, sa piling mo'y madarama ang lubos na kagalakan. Ang tulong mo'y nagdudulot ng ligayang walang hanggan. Ang salitang impyerno ay hindi tamang salin sa talatang ito. Ang tamang pagsasalin dito ay libingan o Sheol. Sinabi ni Jesus sa magnanakaw na kasama niyang nakapako sa krus, ngayong araw na ito, makakasama mo ako sa paraiso. Ang kanyang katawan ay napasa libingan habang ang kanyang kaluluwa, espiritu ay pumunta sa paraiso, sa lugar ng Sheol, Hades. Sa kanya kinuha ang mga namatay na mananampalataya mula sa paraiso at dinala niya ang mga ito sa langit. Nakalulungkot na karamihan sa mga salin ng Biblia, ang mga tagapagsalin ay nagkamali sa pagsasalin sa mga salitang Hebreo at Griego na Sheol, Hades, at impyerno. Ang ilan ay mayroong pananaw na si Jesus ay pumunta sa impyerno, o lugar ng mga nagdurusa sa Sheol, Hades upang doon parusahan dahil sa ating mga kasalanan. Ang ganitong ideya ay hindi ayon sa katuruan ng Biblia. Ang kamatayan ni Jesus sa krus at ang kanyang pagdurusa bilang kahalili natin ang dahilan ng ating katubusan. Ang dugo niyang umagos ang nagpatunay sa ating pagkalinis mula sa kasalanan, Unang Juan Kapitulo uno versikulo siyete hanggang nine. Habang nakapako sa krus, inako ni Jesus ang kasalanan ng buong sangkatauhan. Sinasabi sa Ikalawang Korinto Kapitulo singko versikulo twenty-one, ito ay sapagkat siya na hindi nagkasala ay ginawang kasalanan para sa atin upang tayo ay maging katwiran ng Diyos sa Kanya. Tinutulungan tayong maunawaan ng ganitong paglalarawan na ang pagpupunyagi ni Kristo sa hardin ng Getsemane ay dahilan sa puot ng Diyos sa kasalanan na ibubuhos sa Kanya sa krus. Noong sumigaw si Jesus sa krus, "Ama, bakit mo ako pinabayaan?" Ito ay naglalarawan na sa mga sandaling iyon, pinabayaan siya ng Ama dahil sa puot ng Diyos sa kasalanan na ibinuhos sa Kanya. Habang ibinibigay niya ang kanyang espiritu, sinabi ni Jesus, "Ama, sa iyong mga kamay ibinibigay ko ang aking espiritu." Ang kanyang pagdurusa ay natapos na bilang ating kahalili. Ang kanyang kaluluwa, espiritu ay pumunta sa paraiso sa Hades. Si Jesus ay hindi pumunta sa impyerno. Ang pagdurusa ni Jesus ay natapos noong siya ay mamatay. Ang kasalanan ay nabayaran na. Sa kanya hinintay ang muling pagkabuhay ng kanyang katawan at ang kanyang pagbabalik sa kaluwalhatian. Pumunta ba si Jesus sa impyerno? Hindi. Pumunta ba si Jesus sa Sheol, Hades? Oo. Pumunta ba si Jesus sa impyerno sa pagitan ng kanyang kamatayan at muling pagkabuhay? Kung may comment or tanong pa di mag-iwan dyan. Ibahagi ang kwentong ito ay share, like at subscribe guys, papindot na din nag-button bell. Maraming salamat po, God bless you all.